Inaasahang mapalalakas ng security facility sa Aurora ang presensya ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa karagatang sakop ang Benham o ang Philippine Rise. Ayon sa Department of National Defense, bahagi ito ng Comprehensive Archipelagic Defense na ipinatutupad sa kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ininspeksyon ni DND Secretary Gilbert Teodoro ang Naval Installations and Facilities Northern Luzon sa bayan ng Casiguran. Itinayo ito sa tulong ng Aurora Pacific Economic Zone and Freeport Authority sa layong mapahusay ang pagbabantay ng bansa sa Philippine Sea. Nakipagpulong si Teodoro kay APECO Board Director Maria Cristina Suaverdes kung saan natalakay ang patuloy na kontrol ng bansa sa mga yamang nakukuha sa Philippine Rise. Kamakailan lamang nadiskubre ng Independent Maritime Security Analyst na si Ray Powell ang pagdaan ng dalawang Chinese research vessel sa volcanic plateau sa silangan ng Luzon. Bago ang pagbisitang ito ng kalihim, ipinoste na ng Philippine Navy sa Norte ang lead patrol vessel nito na BRP Emilio Jacinto para manguna sa seguridad hanggang sa Philippine Rise. Samantala, bukod sa naval detachment sa Casiguran, sinilip din ni Teodoro ang Terminal Management Office ng Philippine Ports Authority. Nabatid na matatagpuan sa Philippine Rise ang iba't ibang mabubuting species ng isda na pinakikinabangan ng mga mangingisda sa Aurora, Isabela, Cagayan, Quezon at Bicol. Para sa MBC TV Network News, ito si EDNIEL PARROSA. Sama-sama tayo, Pilipino.